Ang pu- ang pulang manok. Kuya.
O paminaw ras kuya, dali gani.
Ang pulang manok nangayo og tabang sa karabaw, ilaga, iro.
Ge. Ay, kya pagkatawa. Pag story na.
Ang ingon sa ilaga, karabaw, iro, ayaw ko magtabang. Ingon sa manok, ngayon ang manok og tabang pangluto og tinapay.
Mm. Ay, saba mo pag minaw lang mo.
Ingon dayon sa karabaw, ilaga,
Silo na daw.
iro. Dili ko, ayaw ko, ayaw ko.
Day, just prepare.
Ah, ah.
Mm.
Nanay mo ato. Ah, ah, nanay mo bye.
Tutok di maminaw sa kuya ba? Unya, unsa pa dayon?
Ah, pag humana og luto sa pulang manok. Pag humana sa lot, un, pag, pag humana sa luto sa pulang manok, nanga ingon day ng pulang manok.
Chilo. Sige. Mm. Shh, sapan patok oh.
Ingon dayon Ingon dayon sa akong ingon dayon sa manok.
Paminaw.
Ay, kinsay magtabang sa ako kaon ani.
Tindog. Mm. I, tindog, tindog.
Inani dayon ang mga
Tindog. Sa kataas kay pwede mo ko.
inani dayon mga i, ang ilaga manok, ang ilaga iro,
Hip hop. Hip hop.
kabaw. One dayon inani sila ako, ako, ako.
Mm. Mora? Natura? Sure ka?
Mm. Nato.
Diin na lugar.
The end.